Okay, welcome to our YouTube channel. Nandito kami ngayon para tikman yung mga candies na hindi pa namin natitikman. So, gaya nitong, anong tawag dito?
Sige.
Skin Latiao. Ano to? Boom Sour Ball. At saka, ano to? Vegetarian Steak. Spicy Strips. Ayan. At itong soft strip gummy. And last namin titikman ay itong Cola Chicken Wings. Cola Chicken Wings. Ayan.
Ang haba.
Ang haba.
Parang isang lapad ng kamay ko.
So, ang umpisahan daw natin muna ay itong soft strip gummy. So, let's go.
Yes.
Tikman natin, ha. Ah, ito ba gusto mo? Amoy. Amoy.
Ang bango.
Oh. Ibunso muna. Ang bilis naman. Dapat sabay-sabay. Lagi na.
Ang sarap!
Ang sarap. Gummy candy. Ang sakit.
Ito naman.
Sakit sa ipin. Tamis.
Kaya ako na.
Para kay Bunso muna yan.
Ito para akin.
Next. Sige, next daw po natin itong vegetarian steak spicy strips. Request by Kuya David. Sige, kumain muna kayo dyan. Medyo maanghang daw to. Kaya mo bang tikman? Maanghang? May kakasa daw po sa challenge si Dayan.
May paamoy nga.
<laughs>
Kaya ko ng ano.
Ay, ayaw.
Ayaw amoy.
Anghang yan.
May amoy niya. Ay! Butas! Nabutas sa pagkakaano.
Saan pagkain?
Ako muna.
Sarap.
Sino yan, kuya?
Kaya mo.
Okay na, ma'am.
Ako nga.
Okay na, ma'am. Okay na. Itan mo lang. Hindi masyadong ganun kaanghang.
Masarap.
Ito maanghang.
Okay siya. Kung pwede siya pang ulam.
Hindi maanghang.
Sarap siya.
Kung pwede siya pang ulam, no?
Mapingin nga ulit.
Ikaw, Bunso, gusto mo i-try?
Ayan.
Ang sarap.
Teka lang, kasi yung plastic nga dun. No? Kinuha ni Mingming yung plastic para sana tapunan, medyo malagkit siya. Huwag mo dyan na. Ayun, patong mo muna dyan.
Kala ko maanghang.
So, next. So, what's next? What's next?
Ito.
Yan na, God. Sige, sige.
Oo. Ah, ang dami oh.
So, ito daw po.
Ayan muna.
Oh, later yan, later yan.
Pagkatapos, ito muna.
So, ito naman, skin Latiao, spicy. So, let's go.
Sarap.
Tikman natin.
Ito, bubuksan.
<coughs> Nakakaubo siya.
La! Lagkit.
Mantika din.
Sumulang.
Okay. <coughs>
Bakit?
Okay naman.
Hati tayo dito?
Oh, wait lang ah.
Bango.
Ikaw ate, you want to taste?
Ewan.
Game. Maanghang ate, you want?
Maanghang, wag.
Diyan na lang sa plastic, hindi ako malagkitan.
Wag. Maanghang, eh.
Tikim. Taste mo. Baka
Ayoko.
you want?
Anghang, oh.
Okay din siya.
Para sa yung lasa ng ano? Ketchup ng ano?
Oh, ulit!
Maanghang siya.
Ito man, ashi.
Hello!
Wow. May upo ko din nga.
Oh?
Para siyang kaldereta ba to? Ang kaldereta ang maanghang. Pwede din siya pang ulam. Bawal nga lang sa bata kagaya ni Diana.
Ito, tsaka to, no? Masarap ang ulam.
Ito,
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ito, lalo na to.
ito yung gusto ko, Mio.
Masarap to. Ulat.
Wait lang, wait lang.
Hindi pa.
Mami, ito yung gusto ko, hindi siya.
Ubusin muna namin ni Kuya yung isang pack na binuksan ko.
Mami,
Oh, sige, sige, wait.
ito yung gusto ko ulamin, oh. Sarap niya, wala siyang anghang.
Na.
So, narinig niyo, pang uulam na nila. So, review namin isa-isa lang. Oh, sige, wait.
Mamaya. Mamaya. Hintay lang.
Hindi pa kami tapos ni Kuya, oh, you want?
Ay, ayaw. Ang ko pa.
Ang sarap din yung ganito, ah.
Ah.
Wait, wait. Mamaya.
Hindi natatalab sa akin to.
Ayaw. Akin tatalab din.
Parang parehas lang ata to.
<laughs>
Hindi.
Hindi.
Mas maano to may maanghang.
Mas masarap tong pang-ulam.
Pang-ulam talaga. So, next muna natin to. Later na yung candy.
Hindi, ito na, Mi.
Ah, wag na to. Maanghang talaga siya.
Mamaya, mamaya, mamaya na.
Ang daya mo naman, natikman mo na. I-review nga natin.
Hindi ko pa, hindi, alam ko nang maanghang yan.
Dahil nakalagay.
Tama. Hindi, tama.
Heart. Ayun o, heart.
So, ito muna. Ang next namin, ang chicken wings flavor. Latiao. So, tikman na natin yung konti. Kasi dapat makatikim din ito si Daddy.
Pinang-ulam ni Daddy na.
So, okay. Uy! Bali siya. O, baka may sa'yo.
Eh.
Ako din, Mia.
Maanghang to, bala ka. Bango. Hindi naman siya masyado.
Ang bango!
Ang hirap naman niyang buksan. Pakuha ka nga.
Bango.
Wait lang. Wait lang sa bango.
Ang bango! Ang bango!
Pabango yun eh.
Pero maanghang yun. Hindi. Ito talaga yun.
Ay.
Ang bango! Aamoy ko!
Ay, oo nga. Grabe.
Ang baho!
O, bango.
Oo nga, ang bango!
Maanghang kasi yung amoy niya.
Ito nga muna.
Balik mo muna yan. Ito muna tayo. Dito muna tayo sa chicken Latiao.
Ang sarap!
Chicken wings. So, ito.
Hindi siya maanghang masyado.
Hindi siya maanghang.
Ito lang talaga.
Tulog ko dito.
Ay, yung masarap ano.
Masarap.
Masarap, ay, ano.
Ang sarap nga.
Masarap siya iulam.
Manamis-namis.
Ang sarap, ang tamis.
Masarap siya iulam eh.
Ang tamis!
Oo. Sabi nila, masarap daw iulam. Hindi ko siya bet.
Ayun, nakahat oh.
Hindi ko siya bet iulam.
Hindi.
Ang tamis niya.
So, what's next? This one.
Ito na.
Sarap! Hindi.
Ayun na, ayun na, ayun na, Neil.
Ayaw.
So, ang challenge namin dito, hindi ka dapat
Maasiman.
maasiman. So, let's go. Dito ka, bunso, para makita yung face mo.
Ito ka sa upuan.
Ayoko. Ako sa baba.
So, diyan ka na.
Hindi na, dyan na.
Yan. Kita ka na, oh. Yan, oh, diba? Ay, ano ba yan? Nangangati na yung ulo mo.
Nay, nay, na. Magkano binili mo?
Oh, wait, wait.
Ayan na, ayan na.
Later, later. Ito na. Halo-halo na yung lasa natin. From matamis na maaachim. Uy! Ang cute naman. Nakalagay siya sa bawat isang lalagyan.
Ay, maganda yan. Ala, butas!
Hindi, nabuksan ko eh.
Ah.
Oh.
Ayaw ko
Wait, sabay-sabay natin kakainin. Hawakan mo, bunso.
Naaamoy ko na.
Oh, okay.
Ang asim.
Okay. Ipakita, ipakita.
<laughs> Hindi ako din.
So, let's go. Walang maasiman, ha. Ay, teka lang daw. Wait lang daw.
<laughs>
Oh, dali. Titingin nga sa ano eh. Titingin dun, oh. Iba yung sa'yo orange.
Joke lang.
Oh, waka mo. Oh, ipakita dun. Ipakita, ipakita. Nanan. So, let's go, ha.
Coke akin.
Kailangan walang maasiman sa itsura. Okay, 1, 2, 3.
Coke akin.
Ganyan, oh.
Sarap.
Tamang asim eh.
Okay. Grabe yung bibig nyo.
Ang asim eh.
So, yun guys. Salamat po sa watching ninyo sa amin.
Bye.
So, dito na lang po ang aming video. Salamat po sa pagsubaybay nyo ng aming reviews, sa aming mga candies na ngayon lang natikman.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.
Bye! Ayan.